Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Abril labindalawa, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang nagsisimula ka sa araw na ito, hayaan mong ang malumanay na alon ng enerhiya ng araw ay maggabay sa iyo sa agos ng iyong mga iniisip. Ang mga enerhiya ng araw na ito ay tila malalim at naglalaman ng mga pahiwatig na magdadala sa iyo sa mga susunod na hakbang sa iyong landas. Sa araw na ito, mas makikita mo ang mga aspeto ng iyong sarili na hindi mo pa tinitingnan, mga ninanais at pangarap na matagal mo nang tinatago sa ilalim ng iyong konsensya. Ang iyong mga pangarap at ang malalim na koneksyon sa iyong subconscious ay magdadala sa iyo ng mga sagot. Pinapayuhan kang maging mulat at mapagmasid sa mga pahiwatig na dala ng iyong mga panaginip, dahil ang mga ito ay may malalim na kahulugan na magbibigay gabay at magbibigay liwanag sa iyong landas. Sa bawat detalye na dumarating sa iyong mga isipin, bigyang pansin ang mga mensaheng dala ng iyong inner self. Habang dumadaloy ang mga enerhiya, maglaan ng oras upang magmuni-muni. Isang magaan na paalala ang dulot ng araw na ito na kailangan mong makinig sa iyong sarili. Huwag kaligtaan ang mga mensaheng pinapadala sa iyo ng iyong subconscious, dahil dito matatagpuan ang mga sagot sa iyong mga tanong. Matutulungan ka ng mga simbolo at pahiwatig ng iyong panaginip upang higit mong maunawaan ang iyong sariling pagnanasa at pangarap. Halina't yakapin ang mga lihim na iniiwasan mong alamin at hayaan mong dumaan ang mga ito sa iyong buhay. Ang bawat masilayan mong kaisipan ay magdadala sa iyo ng mga pagkakataon upang pag-ibayuhin ang iyong pag-isip at makapagbigay sa iyo ng mas magaan na pananaw. Ngayong araw na ito, ang iyong puso ay tila nakahanay sa paghahanap ng balanse at harmonya sa iyong mga relasyon. Maaaring mapansin mong higit kang may malasakit at nauunawaan ang mga pananaw ng mga taong nakapaligid sa iyo. Huwag magdalawang isip na maglaan ng oras upang mas pag-isipan ang mga nararamdaman at saloobin ng iba. Ang pananaw ng iba ay may malaking epekto sa iyong personal na pag-unlad at may kapangyarihang magdulot ng higit na pag-unawa.
Bagamat madalas kang maging bukas sa pagtanggap ng mga ideya mula sa iyong paligid, isang paalala ang araw na ito na maglaan ng pansin sa mga detalye na makakatulong sa iyo upang mapabuti ang iyong relasyon sa iba. Sa mga oras ng pagpapahayag ng iyong mga saloobin, bigyang halaga ang pakikinig at pag-intindi sa mga sinasabi ng iba. Ang iyong intuisyon ay magdadala sa iyo ng mga kasagutan sa mga tanong na minsan ay hindi mo kayang sagutin gamit ang iyong lohikal na kaisipan. Ang iyong malalim na pakiramdam ay magbibigay liwanag sa mga suliranin at magdadala sa iyo ng solusyon sa mga hindi inaasahang paraan. Sa tuwing makakaranas ka ng tensyon, huwag mag-atubiling huminto sandali at magmuni-muni. Kung may mga hindi pagkakaunawaan o pagkasira ng balanse, tiyak na makakahanap ka ng mga solusyon mula sa iyong imahinasyon at pag-isip. Matutulungan ka ng iyong mga ideya at malikhaing kaisipan upang muling maibalik ang kaayusan. Ipagkatiwala mo sa iyong sarili at sa iyong intuition na makakakita ka ng mga hakbang na makakatulong sa iyo upang magpatuloy sa mas magaan na landas. Sa bawat hakbang na gagawin mo, maglaan ng oras upang magpatahimik at tanggapin ang mga paalala ng iyong sariling espiritu. Hayaan mong ang mga enerhiya ng araw na ito ay magbigay linaw at magtanggal ng mga alinlangan at takot na nararamdaman mo. Ang panahon na ito ay tamang pagkakataon upang muling ayusin at balansihin ang iyong sarili, hindi lamang sa loob ng iyong sarili kundi pati na rin sa relasyon mo sa mga tao sa iyong paligid. Ang pagkakaroon ng magandang relasyon sa iyong mga mahal sa buhay ay magiging malaking tulong upang mapanatili ang iyong balanse. Huwag mag-atubiling buksan ang iyong puso sa mga bagong karanasan at pagninilay. Ang mga pagkakataon na ito ay makakatulong sa iyo upang mapalawak ang iyong pag-unawa at madala ka sa mas mataas na antas ng pag-unlad. Sa paglipas ng araw, maglaan ng oras upang isagawa ang mga gawain na magbibigay linaw at kapayapaan sa iyong isipan. Ang mga simpleng pagninilay o paggawa ng mga bagay na magpapalakas sa iyong espiritu ay makakatulong upang magkaroon ka ng mas positibong pananaw. Maaari mong isama sa iyong araw ang mga aktibidad na nagdudulot ng kaligayahan sa iyong puso. Halimbawa, subukang magsulat ng mga positibong mensahe para sa iyong sarili o magsagawa ng mga simpleng ritual upang mapalakas ang iyong koneksyon sa universo. Ang ganitong uri ng pagpapahayag ay magbibigay sa iyo ng mas matibay na pagkakakilanlan at magdadala sa iyo ng kapanatagan. Habang natatapos ang araw, maglaan ng sandali upang magpasalamat sa mga pagkakataon na naibigay sa iyo at magsalamin sa mga aral na natutunan mo.
Ang araw na ito ay isang paalala na ang tunay na balanse ay nanggagaling sa pagpapatawad sa sarili at pagpapahalaga sa lahat ng aspeto ng buhay. Sa pagtatapos ng araw, lumikha ng isang puwang upang mag-isip ng mga bagong layunin at pangarap na nais mong isakatuparan. Ang iyong mga hakbang patungo sa pagbabago ay magdadala sa iyo ng mas malalim na pag-unawa at higit na tagumpay. Ipagpatuloy mo ang paglago at pagtanggap sa mga bagay na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng kasiyahan at kagalakan. Maswerteng kulay, asul at puti. Maswerteng numero, isa, tatlo, at pitong. Maswerteng gawain, maglaan ng oras para sa pagmumuni-muni at pagpapatahimik ng isipan. Gamitin ang mga ritual na makakatulong sa iyong koneksyon sa universo, tulad ng pagsusulat ng mga mensahe ng pagpapahalaga sa sarili o pagsindi ng kandila. Ang mga numerong ito ay magsisilbing gabay sa iyong mga hakbang, at ang asul at puti na kulay ay magbibigay sa iyo ng kalinawan at kapayapaan sa iyong paglalakbay. Ang mga numerong isa, tatlo, at pitong ay magdadala sa iyo ng lakas at gabay upang magpatuloy sa mga hakbang na magdadala sa iyo ng tagumpay at kasiyahan. Ang mga maswerteng gawain ay magbibigay gabay upang mapanatili ang iyong kapayapaan at magdala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Sa pagtatapos ng iyong araw, magsalamin sa mga nagdaang karanasan at magpasalamat sa bawat hakbang na iyong tinahak. Magtiwala na ang mga pagkakataon at mensahe na dumating ay nagdadala sa iyo ng lakas at pagpapalawak sa iyong paglalakbay. Patuloy na magbigay ng pagmamahal at malasakit sa iyong sarili at sa iba, at alalahanin na ang bawat hakbang patungo sa pagbabago ay isang pagkakataon na magbigay liwanag sa iyong buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.